Good morning, everyone. Good morning, good morning from UK. Ito yung araw na pumunta kami sa car boot. Mahirap pag dito sa ibang bansa. Double kayod. Kasi pag hindi tayo kakayod, wala naman tayong pambiling pangkain. Tapos, isa pa, madaling araw nandito na kami sa road. Kasi kailangan naming maaga pumunta doon sa titindahan namin kasi malayo, isang hour yung travel namin. Kaya maagang maaga kaming umalis sa bahay namin. Ito naman, summer ngayon, so 4 o'clock pa lang, ayun na, may ano yan, maganda yung weather. Super init ngayon, 27 degree yata ngayon. So, every Sunday and Saturday, nagsisell kami sa market. Yung tawag dito, car boot. Yung tawag sa atin, yung namulante. Ganon. So, yan, kailangan namin ng kayod ng kayod, pan double bayad, double bayad sa mga bills. Ang daming bills babayaran. Akala nyo lang madali ang buhay pag dito sa abroad nagstay. Hindi. Daming babayarin, problema. Lahat-lahat babayarin mo. Buti pa sa Pinas kasi gusto mo ano, maghingi ng mga gulay sa kapitbahay mo, lalo na sa mountain, makahingi ka. Pero dito, walang hingi, walang utang. O, paano ka makautang dito sa mga tindahan? Hindi mo kilala. Walang uso ditong utang. Kaya kailangan nating kayod ng kayod habang makakaya pa natin. Yun. Akala nyo masarap ang buhay pag nakatira. Hindi, nagkamali kayo. Ang hirap kaya, lalo na wala kayong pamilya dito. Ay, nako, ang buhay abroad. Huwag niyong isipin na masarap ang buhay pag nakatira ka sa abroad. Ang hirap-hirap naman. Mas mabuti pang sa Pinas, easy, easy lang dyan. O, di ba? So, yan. Kailangan double kayod talaga pag dito sa ibang bansa. Pag hindi ka mag-double kayod, wala ka namang kakainin. Yan. Pag ano naman, pag bank holiday, may market din. Nagtitinda din kami ng market, nagtitinda din kami ng bank holiday. Kaya maaga pa lang, umalis na. Walang kanin, walang kain. <laughs> Walang kain. Makakain lang kami ng ano, ng tanghali pag-uwi namin. Yun. Coffee lang ang Nag-drink lang kami ng coffee ng maaga. Pagdating doon, pagkatapos ng display namin, yan, mag-drink kami ng coffee. Yun lang, coffee, yung breakfast namin. Tapos kami ng mga 12, pag uwi namin sa bahay, magluluto pa ako. So, super tired talaga. Super tired talaga pag nagtitinda kayo kasi ano, super aga kayong umalis sa bahay nyo. Sarap pa kayang matulog pero kailangan gumising. Ayaw ko naman ng umasa sa asawa ko na magtitinda siya ng mag-isa. Ayaw ko ng ganon. Kasi hindi porket na ano, kahit naman mayaman siguro ka, kung mahilig ka sa business talaga or hindi ka mayaman, kung mahilig ka sa business talaga, yan, gustong-gusto mo talaga gagawin. Kahit saan ka man sa mundo, kung gusto mo yung gagawin mong magtitinda, or kahit naman sa Facebook ka, magtitinda ka naman, okay lang yun. Wala namang problema. Hayaan mo sila pagsabihan kang nagtitinda, kahit saan ka umawat nagtitinda. Masarap kayang kumita ng pera sa sarili mong pawis. O, di ba? Hanggang dito na lang. Parang wala na akong masabi.